This is I
Sa kalakasan ng military operations laban sa rebeldeng New People's Army na tinatawag na Red Area sa panahon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, ay tila matanglawin din ang pagbabantay ng tropa ng 60 IB sa mga lugar na pinamumugaran ng NPA at pinakikilos protesta ng mga legal front organizations. Isa itong Sitio Binuhi, Barangay Datu Balong, San Isidro, Davao del Norte, na hindi nilubayan ng isang non-government organization na pinaniniwalaang kasapi sa white area ng CPP, NPA, NDF sa pag-organisa sa kanila sa pamamagitan ng pagbibigay proyekto dito. Hindi pinayagan ng 60 IB na magtagal ang kanilang presensya, kaya tinapatan ng pamahalaan ng mga makabuluhang proyekto ang nabanggit na lugar. Pinaka nakatulong sa mga residente ay ang bigasan na ginawang pangkabuhayan ng kanilang asosasyon. Sa halip na bumili ng bigas sa bayan, ang bawat residente ay sa kanila na bumibili, bagay na nagpagaan sa kanilang araw-araw na pamumuhay.
Kani ang tama nga pamaagi jud. Munang dako ko pasalamat ka sa 60 IB, labi nila Colonel Sumalinog nga nitabangan mi diri. Pare aning suga sa sundalo ni. Nahayag mi og gabi diri, hayag-hayag pa lang mi diri, sir. Kay naanay suga. Sa wala pa ang sundalo nagasulod diri sa amoa. Tingit-ngita. Kuan ra gyud among suga diri aninipot. Oh, kana ang klaro gyud nga istorya jud na, sir.
Pagsulod sa 60 IB,
Ihayag mi. Og natagaan pud mi og kapital namo. Kung sa gikaingon nako sa kasundaluhan sa una giingon ana og pa ilang pamaagi. Dili po ko moingon nga walay mag-NPA kay katungod sa tao nga mag-asa siya. Pero dili pud tingali sa sama sa kadaghanon tingali ingana, sir. Ngano? Matabangan naman, maserbisyuhan naman.
This is I.